Ngayon ang unang araw ng klase sa mga pampublikong paaralan sa bansa, pero sa ilan hindi itutuloy dahil sa pananalasa ng Bagyong Goring. Batay sa anunsyo ng mga lokal na pamahalaan, walang pasok ngayong August 29, all levels, public and private sa ilang bayan sa probinsya ng Batangas, gaya ng Alitagtag, Calaca, Calatagan, Lemery, Lian, Nasugbu, Tuy at Taal. Gayon din sa probinsya ng Cagayan, Culion, Palawan, El Nido, Palawan, Guimaras Province, Occidental Mindoro, Pilar, Capiz at San Remigio, Cebu. Kanselado rin ang klase sa Kalibo, Aklan mula preschool hanggang high school, public and private. Habang lahat ng antas naman ang walang pasok sa Nabas, Aklan. Gayon din sa Mangaldan, Pangasinan, habang preschool hanggang senior high school naman ang walang pasok sa Manaoag, Pangasinan. Suspendido na rin ang klase mula preschool hanggang senior high school sa Iloilo City. Habang all levels naman ang walang pasok sa bayan ng Balasan, Concepcion at Lambunao sa probinsya ng Iloilo. Ganito rin ang anunsyo sa Cauayan City sa Isabela at sa bayan ng Benito Soliven maliban na lamang sa non-teaching at teaching staff ng munisipyo. Habang wala ring pasok sa Libertad, Antique mula preschool hanggang high school. Sa Negros Occidental naman, lahat ng antas maging ang mga pasok sa government offices kanselado na rin sa Bacolod City at Bago City. Habang wala na ring pasok all levels public and private sa Himamaylan, Pontevedra, Sagay at Talisay City sa Negros Occidental. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.